Hi guys, we're gonna find Daddy again So mga ka kaasiklawa, piliin natin si Daddy dito sa dalawa, or ito, or ito. So tara guys, front, si Daddy. Unang. Gabi ko. Ano ang gusto? Gab, gab, Dad, gab, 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 ha, ha. <laughs> okay. pili ka dito please. pili ka daw dito tay okay. tay pili ka daw dyan

I'm excited siya. Excited pa naman ako. Dalawa eh. Dalawa eh. Ah, mo na si Tatay din oh, oh, dali. Hi, Nancy to tai. Gay count ka Count count. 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 Ah. Okay. Two, three, Ten <laughs> k lang tayo na pili mo. Alis <laughs> mi <may 10K> <laughs> <dito kulagin> <laughs> tayo, sa tayo, tayo may five kay pa tayo tayo. Ano? <laughs> <Ay, laughs> Itit-challenge tayo. Oo nga. Right, Tay, na tayo. Pagkakain natin tayo. hindi mo napili tayo. Hindi mo natin napang 5K. Oo, tanda tayo. Di, 10K <laughs> lang. Walang kapimple Alex Ikaw, ni Walang kapimple.

What do you want, Gab? Kunin mo din. Ano yun? Ay, juice daw. Juice. O, oh, sige, kunin mo na. Ayun naman ni Kuya eh. Go. Go na. Kaya yung pambayad ko Pupunta na yun sa bahay. Atalas <laughs> yung juice. Atin yung juice, Kuya. Okay. tayo, okay. satisfied, happy. yes <laughs>